Yung laman, kinuha na nila yung laman. Binaba na po nila. Ate, pag, yung ano po niyo po, yung pera niyo po, ibaba niyo na po. Mga importanteng gamit po. Kunin niyo na po yung pera niyo. Yung pera niyo po, itago niyo na po yung pera niyo. Tabi niyo na po yung pera niyo, Nay. Tapos pakisara na lang po yung, ano, yung gasol, anong gasol niyo. Yung tangke niyo. Yung pera po, pakikuha na. Nakuha niyo na po yung pera. Yung pera niyo, nakuha niyo na. Kunin niyo yung pera niyo, mga importanteng gamit niyo, cellphone. Kunin niyo na, ate, kunin niyo na. Mga importanteng gamit niyo. Ate, pinapakuha ko yung mga importanteng gamit nila.
Dito ka, Kaide. Kuha mo na dyan. May tali ba dyan? Hey, may tali.
Yung mantika, baka maano. Sir, kinuha niyo na yung pera niyo, sir? Kinuha niyo na. Sige, yung ano, yung mantika, baba na lang natin to. Ha? Di, sir, teka lang, sir. Ang team leader namin. Wala ta. Okay, wala na. Ikot na to. Ikot na to, ikot na to. Sir, kami na lang po.
Oh, binuha na na lahat. Binaba na nila lahat.
Sino driver nito? Yung iba lang ano mo ha, wala nang ibababa ha. Kasi lahat huli yan eh ha. Yung pera lang kunin mo kaya ha. Hindi na tama na. Kaya ba isang pa yan? Kaya isang
Ah, sir, tali mo lang, sir. Karapatan niyo sumama, sir. Ma'am, bahala ko kayo, ma'am. Gusto niyo sumama, ma'am.
Wait lang,
Karapatan niyo naman ho yung sumama, ma'am.
Tayo ko lang yung kapatid ko.
Sige, ma'am, kayo bahala, ma'am. Karapatan niyo sumama, ma'am. Eh, ma'am, ma'am, malinis, ma'am, ah. Pin- Nakuha namin yung paninda niyo. May laman, na- natakbo namin, pero binabagi lahat, ha. Okay.
Sa City Hall to, di ba, kuya?
Hindi ho. Sa ano, doon lang ho.
Saan po?
Basta ma'am, sumama lang kayo mamaya, ma'am. Duguan ka, pare, ah.
Ayan! Awa naman eh. Ay, nahuli na rin kami. Hindi na nakuha ang tinda ko.
Ito, ito. Eh, babante mo, babante mo konti.
Bawal kasing maninda dito. Uh, so, kumpiskay nila.
Ito ano to? Ano to?
Pare, yung papel, picture mo.
Oo.
Wala babalik dito, Nay. Pinapakuha na nga sa amin yun, oh. Ano yan to?
Hey! Kunin mo yung pera lang, yung pera, yung pera. Sige na, pera lang kunin mo.
Yun yung pera na yan. Binigay sa kanya yung pera. Pare, wala laman to, ha? Oo, wala laman.
Helmet, helmet, kunin mo, kunin mo.
Ano nga po?
Kunin mo yung pera.